Yo, what up, Shubong Melvin? So, uh, share ko lang sa inyo yung nabili kong bahay. Ah, uh, pwede na lumipat. So, uh, may konting papaayos lang. Sulit na. Murang-mura ko lang nakuha to eh. ten thousand lang. So, pakita ko sa inyo. So, ito yung terrace. Di ba? Ah, uh, basta, konting paayos lang yan. Siguro, gagastos lang ako ng mga isang libo dyan. Pa, ito yung terrace. Oh, so, konting dumi. Tapos, ito yung banyo. Oh, di ba? Ah, hindi ko napapalagyan ng ano, hindi ko napapalagyan ng pintuan. Kasi gastos lang yun, di ba? Ito, ito na yung pintuan. Yan, yan na yung magiging pintuan ko. Again, sabi nung may-ari, uh, pwede na namin lipatan to uh, anytime kasi nga ano siya, maayos naman siya. So, ito yung loob. Di ba? Ah, malaki-laki na siya. Tingnan niyo. Ah, di ba? Tatanggalin ko lang yung net. Oh, may lalagyan na ng aircon. Ah, di ba? Ah. So, mga isang libo lang ang gagastusin ko diyan. Mga makakalipat na. Ang ganda ng bahay, no? Pakita ko sa inyo yung yung pinaka yung buo ng bahay. Ayan, oh. So, maayos siya. Actually, ito yung pinakamaayos na nakita kong bahay na mura na nakuha ko. Konting pagawa lang, lilipat ka na. Palagyan mo lang ng aircon para ka ng may resort. Kasi dagat na yon, di ba? Ang ganda eh. Kasi, ano, dalawa yung pinagpipilian ko. Etong isa, konti lang din ang papagawa ko. Sabi nung may-ari, eto mas mura, mas mura to. Kaso gusto ko yung may ano, yung may terrace na na, na yun eh. Tsaka may banyo. Eto kasing isa, walang banyo. So ito siya. Yan, di ba? Konti lang din daw ang papaayos ko diyan. Sabi ng mga nung may-ari, mga two thousand lang. two thousand lang ang papa ang gagamitin ko para paayos 'yan. Di ba? Oh. So, yun na lang ang pinili ko. Pakita ko ulit sa inyo. Ah, di ba? Biruin nyo, nakuha ko lang yan ng one hundred thousand. Ayos na. Tapos gagastusan mo lang ng isang libo. one hundred thousand, ah, yung bahay, plus yung lupa eh two hundred thousand. Plus gagastusan mo ng one thousand, ah, one thousand pesos. Hindi na masama, di ba? So yun, again, yun yung magiging bago kong bahay. So since konti lang yung papaga-, papagawa, baka mga one day lang yan, pwede nang lipatan. Yun lang, Shubo Melvin and I'm out.